Magbayad ng mas mahal na kuryente, yan ang isa sa mga ipinunto ni Pangulong Noynoy Aquino na magpahayag ng ilang solusyon sa krisis sa kuryente sa Mindanao. Sa pinangunahan niyang Power Summit, lumutang din ang suwestyong gumamit ng nuclear power. Mula sa Davao City, saksi si Mariz Umali.
Protesta ang isinalubong ng mga militanteng grupo sa Davao City kay Pangulong Noynoy Aquino na narito para sa Mindanao Power Summit. Nagpilit man silang pumasok sa venue ng summit para iparating ang pagtutol sa EPIRA Law, pero naharang sila ng mga pulis. Sa talumpati ng Pangulo, nagmungkahi siya ng ilang medium at long-term o pangmatagalang solusyon. Kabilang dyan ang paggamit ng coal-fired power plant at diesel-fired plant. Gayon din ang mga green technology tulad ng solar power. Yun nga lang, asahan na raw na magbabayad ng mas mahal ang mga taga Mindanao.
Everything has its price. We have to pay a real price for a real service. There are actually just two choices. Pay a little more for energy or live with the lack of energy and the continuation of rotating brownouts.
Paliwanag ng Pangulo, fifty-two percent ng kailangang kuryente ng buong Mindanao ay kinukuha sa hydroelectric power plant. Pero ang Pulangi Hydropower Plant, kailangan daw i-rehabilitate sa loob ng isang buwan, habang ang Agus Hydropower Plant, walong buwan daw ang rehabilitation.
We are putting our money where our mouth is. We are setting aside almost two point six billion for the large-scale rehabilitation of Units one and two of Agus six, which has been neglected for the past fifty-nine years.
Posible rin daw isa pribado ang mga ito na pinapayagan daw sa EPIRA Law, pero hindi ito sinang-ayunan ng stakeholders.
Mayroon akong konting bad feeling doon. Pero in fairness to the President, no, siguro nasabi niya yon dahil isang side pa lang ang napakinggan niya.
Lumutang din sa summit ang panukala na gumamit ng nuclear power plant bilang pagkukunan ng kuryente.
A nuclear power plant would be a very ideal base load plant because you can fire it up anytime and you can use it even you don't have to worry about the cost of fuel for the next twenty, thirty years.
If you're going to plan uh, to locate a nuclear plant anywhere, you have to start today because you have to do the geological study.
Pero ngayon pa lang hati na ang saloobin dito ng ilang mga gobernador sa Mindanao.
Ayokong tanggapin ang surplus ng Japan.
Kaya tayo nandito ngayon para sa summit, para makakuha tayo ng solusyon.
Nauna na sinabi ng palasyo na hindi sila sang-ayon sa nuclear energy dahil na rin sa nangyari sa Japan matapos tamaan ng tsunami. Mula rito sa Davao City, Mariz Umali ang inyo, saksi.